Good morning mga ka-surprise surprise. <laughs> Mali agad. Good morning mga kamamshi. So today is July 23rd and mag-dedecant tayo ng parfum. Ngayon, ano ba yung pagdedecant? Ang pagdedecant po mga ka-surprise surprise or mga kamamshi is kung gusto nyo ng parfum na nasa maliit na lalagyan pero malaki yung parfum nyo, so isasali natin siya sa mga ganitong lalagyan. So ayun, yung mga ganitong lalagyan, hindi ko alam kung nabubuksan sa lahat, nabubuksan siya lahat. Pero this one, itry nyo na lang siguro kung kaya mabuksan. So mga kamamshi, today is Tuesday. Maulan ngayon. May typhoon, si Carina. Ayun. So binigyan tayo ng mga siguro 15 minutes lang, tumigil siya para makapag experiment vlog, ganun. Ayun, kasi nga meron pa, experiment vlog, bakit? Kasi nga meron pang isang camera na nagre-record. So, ayun. <laughs> Ito naman sa mga ka-surprise, surprise. So, ayun, i-watch nyo na lang yung YouTube channel ko na Anon Cheng. Nandun siya. Ayun. So, without any further ado, etong big bottle, this is a Bottega Veneta parfum. This is given to my mothers ng auntie ko. And then, parang binigay na lang sa akin ni mother. So, ayun. So, isasali natin siya dito. Ayan. Pero mag-spray nga muna tayo para ma-review natin kung ano yung pumapasok sa isip natin pag naamoy natin siya. So, ayun guys, matagal ko nang ginagamit itong parfum na ito and matagal na rin ako nakakaamoy ng mga Bottega Veneta parfum. And ayun, amoy leather siya. If I like the smell, yes, I like the smell. I like lahat ng Bottega Veneta na parfum kasi nga Italian made siya. Sabi nga nila is yung mga perfumer sa France, talagang nag-originate yan sa Italy. So yung sikat na Italian perfumer, dinala lang niya sa France. Kaya ayun, parang siguro nag-patent na siya sa France na yung mga long-lasting parfum is yung mga talagang kumakapit sa atin is made from France. Pero this Bottega Veneta is from Italy and ano siya, EDT siya. And actually yung EDT, yung Eau de Toilette, merong sariling terminology ang Bottega Veneta, which is Eau Légère.
Eau Légère. Sorry for butchering it guys. I'm not a French-speaking guy. So, ayun. Ayun, yung concentration nito is parang EDT. So, ayun nga. Ang amoy niya is, yun, sophisticated. <laughs> Ngayon, ano ba yung ibig sabihin ng sophisticated? O, basta para sa akin, sophisticated. <laughs> Hindi na ako masyado mag-i-elaborate guys kasi pinapawisan na ako. Ewan ko ba kung bakit. Siguro na-conscious lang ako mga kamamshi kasi nga, mga ka-surprise, surprise ko, hindi na ako na-conscious kasi matagal na kami magkasama. Pero ito mga kamamshi, ngayon lang tayo magkasama, so na-conscious pa ako. So ayun, ang whole point lang naman nito is i-dedicant natin siya, ililipat natin siya dito. So ganito lang yon. So kung may ganito kayong mga lalagyan, itry nyo lang kung mabubuksan nyo. Ayan, hilahin nyo lang siya ngayon. Ayan. So ayun, nabuksan guys. Ayan, nabuksan siya. And then, sorry guys, medyo nagmadali ako na hindi ko na muna na proper, what do you call this, review itong perfume na ito. So ganito yung bottle niya. Ayan, this is a Bottega Veneta Eau Légère. And, ayun nga, sorry guys medyo confident yung pagkakasabi ko nung Eau Légère. Although, <laughs> I'm not sure kung yun nga yung right pronunciation nun. So ayun, i-dedicant natin siya, ililipat natin siya dito. So ayun, ganun lang. Bago pa umulan, okay lang naman pala na medyo nagmamadali tayo kasi nga, there's a reason behind it naman kasi nga baka umulan, di ba? Magkabasa-basa tayo. So ganun lang guys, ililipat nyo ganyan. Ayan. So yun, medyo hindi ko na sakto kaya medyo <laughs> may nag-spill. It's so mabango guys. Ayan, sabi ko nga, amoy sophisticated. Sige guys, ano ba ang sophisticated? Siguro for me na lang, ang sophisticated is, baka may kanya-kanya tayong definition nun. Although meron talagang definition ng dictionary sa sophisticated. Pero pag sinabi sigurong sophisticated is yung tipong pagdadaan ka, yung tumabi kayo <laughs> dyan, dadaan ako. Parang ganun siguro yung magiging ano sa'yo, impression sa'yo, ganun. Kasi nga, yon. Hanggang doon lang muna <laughs> guys. Ayoko na muna mag-elaborate baka kung ano pa yung masabi ko. So ayun, na ano na natin siya, na-decant na natin siya. Ayun nga pala, nung pagsarado ko, ganun lang din, ipe-press nyo ng medyo maano, what do you call this? Firm. Ayun. So ayun nga, that concludes our first review, perfume review. At the same time is, ayun nga, chinek na natin tong kung okay ba itong likod ng camera nitong lumang iPhone na ito. And then, ayun nga, makikita natin behind the scenes. Although, ang makakita lang siguro is itong mga ka-surprise, surprise. Makikita nila behind the scenes yung nangyari kung paano tayo nagva-vlog. So, Nakailang minutes na ba tayo? So 10 minutes na ako dito sa mga ka surprise, surprise. And mga kamamshi, siguro mga 5 minutes pa lang sa inyo. So siguro anuhin na natin, ano, saktuhin na natin na 10 minutes. Ayan. Since na-cover naman na natin yung dapat nating i-cover. Ayun guys, ito sigurong Bottega Veneta na Eau Légère. Ano siya guys, na-try ko siya ng summer. Siguro mga 30 minutes pa lang, wala na yung amoy niya. So, ayun, kung plano nyong bumili nito is gamitin nyo siya sa mga malamig na panahon, sa mga malamig na lugar, kung naka-aircon kayo, ganon. Pero kung lalabas kayo, lalo na kung sa beach, ganon, wag, wag po, please, wag. <laughs> Kasi mabilis mawala yung amoy niya, pero mabango siya, ayun. And ano pa ba? Ayun, iniisip ko kanina nung pagkagising ko nga na gusto kong gumawa ulit ng review and yung video nga na may behind the scenes. And iniisip ko na kung umuulan, ano kaya ito? Tila kaya ito? Kasi gusto ko yung outside ano setup. So ayan, pinagbigyan naman tayo kaya mapapasalamat tayo. And ayun, ano pa ba dito sa parfum na Bottega Veneta? Kung bibilin ko ba siya ulit? Let's say, kasi nga 'di ba binigay lang naman to sa mother ko. Kung bibili ba ako ng ganito for myself? Siguro no. Ano lang ako, Hermes talaga po ako. Gusto ko yung mga amoy ng Hermes. And kung ito, I wouldn't mind using it na kasi nga bigay lang naman. So, and then yun nga, ano pa siya, quality pa siya. So ayun, okay lang sa akin, gano'n. Pero talagang Hermes po ang gusto ko. Ayan, sa may mga friends na may mga Hermes dyan, MM. <laughs> Ayun, umawit pa. What else? Ayun nga, so nagising ako kayo ng morning na parang gusto kong gumawa ng vlog na lahat-lahat na vlog, na nag-review, na nag-behind the scenes, na nagturo kung paano mag-vlog. Although I'm not an expert. Ayun nga, and then sana, gusto ko pa sana may pa-breakfast, ano, may pa-breakfast scene, no? Di ba habang nagre-review tayo, may pa-breakfast scene. Pero guys, sorry, di ko na kinaya. <laughs> Hindi na kinaya ng mga kamamshi nyo, ng mga ka-surprise-surprise ninyo. Hindi na po natin kinaya kasi nga, ayan, wala pa tayong kinakain na mainit. Kasi di ba umuulan, so masarap kumain ngayon yan ng soup. Eh, ayan, tingnan nyo nga, hindi pa tayo kumakain, pinapawisan na ako, nako-conscious na ako. So what more siguro kung kumain ako ng ano, di ba? Eh, todo punas na naman tayo ngayon yan. So parang nag-iihaw lang, parang ganun lang.
Ayun nga guys, so siguro dito sa puputulin ko na yung video. And ayun, sana naman nagustuhan nyo yung ating samot-saring vlog for today na nasa isang video, all in one video. So ayun, so since mga kamamshi, since hindi po kayo behind the scenes, ang behind the scenes po for today is yung mga ka-surprise surprise is, ayun, papakita ko na rin sa mga ka-surprise surprise kung paano ko ine-end yung video. So ayun, that's all for now mga kamamshi. Thanks for watching. Yes, naka 9 minutes tayo dito.